Selosang babae, pinutol ang kalalakihan ng kanyang asawa. Sinaksak ng 55-year-old na si Liu ang kanyang 55-year-old na asawa isang gabi sa Kaohsiung, Taiwan dahil akala niya ay nambababae ito. Si Liu na may insomnia ay nahirapang kontrolin ang kanyang pag-uugali at emosyon matapos uminom ng mga sleeping pills. At dahil pinagsususpetsahan niyang nambababae ang kanyang asawa, sinaksak niya ito at pinutol ang kanyang kalalakihan. Pagkatapos ay inilagay niya ito sa kamay ng kanyang patay na asawa. Kinabukasan, habang nasa labas ng bahay si Liu, ay nadiskubre ng kanyang anak na lalaki ang kanyang ginawa. Para makaiwas sa parusa, ini-lock ni Liu ang kanyang sarili sa banyo at lumunok ng 10 sleeping pills at tinakpan ang kanyang mukha ng cellophane para magpakamatay. Hindi ito umubra. Natagpuan ng pulis ang tatlong kutsilyo at 6 na kopya ng huling kalooban sa loob ng bahay ni Liu at si Liu ay nakasuhan ng murder. Sa interrogation, idiniin ni Liu na hindi niya pinatay ang kanyang asawa. Ayon sa kanya, ang asawa niya ay tulog at hindi patay. Ayon sa anak ni Liu, sa palagay niya ay may mental na sakit ang kanyang ina. Pero ayon sa doktor, bagamat ang insomnia ay maaaring magbigay ng emosyonal na problema kay Liu, hindi ito sapat para siya ay mawalan ng sariling pag-iisip. Ang mental na kalagayan ni Liu ay kasalukuyang iniimbestigahan. Kung mayroong nalalapit sa inyo na mukhang nawawalan ng sarili at mabuting pag-iisip, maging mabait at maintindihin po sa kanila. At hindi mo alam kung ano ang maaari nilang gawin kapag sila ay hindi natuwa.